Yun. Picture po.
Ay, ang laki na.
Huli ka.
Huli ka, Balbo.
Huli ka. Laki. Ay, laki rin, oh.
Tumalon na.
Malalaglag na. Dali mo.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po, good morning. Andito po ako ngayon, bumalik po ako kasi pagkatapos ko mag-construction. Eh, ito, balik po tayo. Dito po tayo sa tabi ho ng Guadalupe fishing spot. Dito po tayo. Baka sakali po tayo uli na maka-harvest na naman. Kasama ko po dito si Man Romy, old angler, at saka si Unlucky Charm ho namin ni Boss Ching, si Diday. Andito po. Ang huli po ni Diday siguro mga 10 kilo na ho ngayon. Kanina pa ho itong umaga, eh, dito na ho yata natulog. Kaya po ang huli, 10 kilo na ho. Alas 8 pa lang ho ang oras.
Aga pa pala, no? Magtitinda pa eh.
Alas 8 pa lang ho.
Ayan na naman, oh.
Dito lang ho tayo, sa ferry lang ho tayo.
Yung matandang nagbabike ay yung Mang Danny ba yun? Nandito siya, binigay ko sa kanya yung huli ko. Tuwang-tuwa ako, bigyan ako ng, palutang, ay pampa, stopper.
Makulimlim na umaga po. At hindi ko alam kung uulan pero makulimlim. Sige po guys, bibigyan ko po kayo ng update ko mamaya.
Hello lang, hello.
Yan, fish on. Fish on po. First cut. First cut. First cuts po, first cuts.
Eh, basket po natin. Ito na. Malalagyan na yung fishnet. Yan, isa pa lang oh.
Nalagyan na ng isa.
Isa na oh, isa.
May isa, may dalawa.
Nalagyan na ho ng isa. Titignan po natin kung makaka-harvest po tayo uli. Oh, yan. Oh, uy, ay. Ayan, piso.
2-0.
2-0.
Ginagalingan na po. <laughs> Lampas yung 5.
Ay ko. Ayan na po. 2-0.
Hindi lugi ang negosyo.
2-0. 2-0 na po. Kaya lang, adjust ng adjust yung ano ko. Yung stopper ko.
Bakit
Adjust na adjust eh.
naguhulog?
Pag niikid ko,
Kasama.
sumasama yung stopper. Kaya adjust ng adjust, lumulubog, lumalalim.
Nalaruan mo pa.
Malalakas sila, malalakas. Sobrang lakas nila. Dito lang po sa tapat-tapat lang tayo eh, tapat-tapat. Dito lang tayo sa tapat-tapat. Huwag na po tayo lumayo.
Ayan lang ng lata.
Lahat naman po, meron tilapia po lahat. Lahat po ng spot, meron po. Kaya wala akong problema kung sino po yung gustong maglibang. Naglibang na, may pangulam pa ho. Kung medyo saswertehin, may pangulam na, may pambigas-bigas pa po. Kasi dito pa lang ho sa itaas at nakitang marami kayong huli tsaka malalaki, marami na hong tumatawad. At nakita ho nila, napakalinis po ng tubig. Ang ganda po ng tubig. Kaya po, tara na po. Dito po tayo sa Guadalupe, Makati fishing spot. Taguig na po to. Pero nandun ho sa ano natin, ang alam po ng tao, Makati pa rin.
Yan na, lulubog na.
Fishing na naman po. Ayan, uy. Okay. Andyan na naman yung ano. Oy. Oy. Ayaw magpakuha. Oh, yan.
Meron kayo assignment? Meron kayo assignment? Naka green dory. Green dory dito. Lalaki. O, sige, parang mo, kuha mo.
Huli ka. Huli.
Tago ka.
Walang pain pala. <laughs> Kabala pala akong pain.
Tago.
Namihasa.
Kaya lang, nasa tabi na itong ni Bossing, oh, kansi niya.
Namihasa po, namihasa. Na tabi ho tayo ng Super Ferry na stranded po yung mga isda ho dito. Sasakay po yata, papunta ho yata ang Divisoria. Papunta ho ng Maynila. Yung mga tilapia ho na stranded. <laughs>
Kakaulitin.
Kulang ba? Ginagalingan ko lang po ha.
Uy.
Oh, meron ng malaki oh. Kulay pula oh. Pula na yan.
Pichon.
Hindi na yan biro.
Pichon, pichon. Ay, nalunok. Paktay.
Hatak na kailangan yan.
Paktay tayo nito.
Wala
Parang sa, galing sa mga
Span?
Nalunok. Nalunok. Nalunok po. Laki ho eh. Ang laki ho ng bunganga. Liit na sima natin.
nalulok.
Numero 10, nalunok. May pambukas ba ho tayo dyan?
Ala.
Hatak.
Patay tayo dyan.
Hatak.
Hatakin. Huwag, mamamatay. Kawawa naman. No, kawawa naman eh. Pagtyaga no, tanggalin.
Tulak na.
Bahay lang na pamimingwit po kami dito. Para po kami nasa fish pan.
Ito na po. Kukunin ko na ang isdang ito. Kaya lang, ilalaro, dinudura.
Parang
<laughs> Dinudura-dura lang.
yung mga isda po talagang tambak po yun nandito. Kahit po saan dito, kasi dito pwede po, kaya dito namin napili. Pwede po kami tumakbo doon sa lilim dyan sa taas lang. Oh. Ito lang, oh. Malapit lang po, mga tatlong hakbang lang po. Pakyat. Kaya oh, eh, lilim mo dahil makulimlim mo. Kaya oh, nandito po sa ibaba.
Yung tilapia, ay ng isda ngayon. Oh. Ngayon po, lalaro kami ngayon.
Kaya oh, eto, para ho tayong nasa fish pan. Meron po dito na dala na po sako. Ayun po. Si Man Romeo, sako na ho dinala.
Sako na. Sunod lata. <laughs> Lalagyan na ng bigat.
Yung ano po, yung timba. Wala po yung timba niya ho siguro.
Yung mahiwagang timba.
Sako na.
Yung mahiwagang timba niya ho. Yung pinupuno niya. Yan. Ingat pa lang.
Ngayon po, mahuhulog na yan.
<laughs> Ay, huli ka.
<laughs> Huli ka, balbon.
Huli ka, laki.
O ano ngayon?
Kaya po, laki oh.
Pag isang pitik lang po, hulog yan. <laughs>
Unang pitik nga lang, hulog na to.
Oh.
Sa pampitik, hulog.
Sige, ako mag-aabang. Dapa mo na sa simento.
Ayan na, ayan na, ayan.
Wala nang kawala yan.
Wala nang kawala po, laki.
Isa't kalahati, may isang guhit.
<laughs>
<laughs> Isa't kalahati, may isang guhit pa.
Sangka, sa't kalating guhit ng ano.
Ayan po, binalik po.
Ay, laki rin, oh.
Gumante, gumante na.
Malalaglag na! Dali mo!
Malala.
Malalaglag na! Malalaglag na! Ayan! Oh! Oh! Sabi sa iyo eh. Oh! Ala! <laughs> Ala! Oh! Sige!
Matibay pala eh.
Ayan po si Diday. Oo, oh, sige. Hindi.
Mapanghi po yung naapakan ko.
Ang laki po eh. Ang laki. Kaya ho natataranta eh. Pati ho ko natataranta rin ho sa huli ko.
Hindi ko po kasi matakos eh.
Grabe ho kasi. Ayan oh.
Umiit na ko.
Ayan, tarantahan, tarantahan na.
Ba't ka naman umihi? Ayun na po, binuhat na.
Eh, dami na kay kuya.
Hindi na ma... Oh. Ano kaya yung ihi ba yun? Wala. Wag yun ah. Oh.
Oh, huli ka, huli, oh. Ayan, huli.
Ayun, gumanti ho siya. Gumanti lang.
Huli, gumante rin.
Oy, nasa 10 kilo na.
Oy, gumante rin.
Nasa 10 kilo na ko sa...
Oy, dito lang sa tapat. Uy, dami na po agad, oh.
Wala kasi yung dati ko mga
Oy, yung mga ano natin, mga kaibigan natin dyan. Ayan, wala nang stopper. Time out po muna tayo, walang stopper. Nawala po ang stopper. Kain po muna tayo, almusal. Meron pong isa tayong tropa, nandun po sa itaas. Nag-isa po kami dito ng makakain. Sobrang bait niya po, baka maya-maya ho. Bigyan ho kami ng Mountain Dew.
Iyan eh.
Ayan.
Ayun po, hatakin ko na dahil mayroon lang naman.
Ayan po, ito, kakain ko po.
Oh.
Oh, ayan, huli na naman.
Parang dami ah.
Pakawala mo yan.
Parang daming isda dyan.
<laughs> Pagwalan ko to?
Maya-maya ano ah.
Fish pan po to. Fish pan ng Super Ferry. Fish pan. Ang Super Ferry.
Dami ano.
Oh.
Lalaki.
Kain po tayo.
Ano ko natapon to?
Dami ng ano yan.
Ngayon po, itatapon ko dahil sayang.
Oh,
Maliit.
ah, maliit.
Yung malaki-laki lang.
Tama, parang laki.
Gutom sila ngayon, gutom.
Gutom talaga siguro.
Pati ho kami gutom.
Nagutom pati na.
Oh, ay! Yan. Oh.
Gumanti ah. Itong tawid na yan. Bakit? Ano nangyari sa'yo? Gusto mo palitan?
Yung nanonood yung mama kanina, ayaw magpahuli. Nahihiya ho eh. Ayan po. Oh, oh, oh.
Ganti-ganti lang po yan.
Ayan, oh, yun, oh, oh, oh.
Oo. Oh, padala ko po.
Ito rin po. Oh,
Binibenta namin ito po.
oh, oh.
Alam mo ang isang kilo. May tawa nga eh.
Ito rin po. Oh.
Namimingwit na lang ako sa palengke. Bigyan mo na sa akin yung dalawa.
Hindi pwede naman. Dahil alam mo naman na nagpipinta kami ngayon. Dati pinamimigay namin ngayon. Ngayon, pambinta na.
Makauwi na ako eh.
Hindi ka na muna. Hindi ka na muna. Baka lang bumalik sa inyo. Hingi ko muna kasi, hindi yung hingi na lang. Pag hingi nang hingi, masasanay. Hindi namin kasama ang problema mo.
Huwag na mangingi. Asan ba? Mamingwit. Di ba yun yung namimingwit?
Kami nga nagka-power na lang.
Di ba yun yung namimingwit na nakabike?
Oo.
Nangingi.
Dating taga-Benwit, taga-hingi na lang ngayon.
Sana binigyan mo.
Oo, meron naman pala eh.
Binigyan mo. Asan na?
Ayun oh.
Yun.
Ang tagal po bago nasundan. Nagpalit pa ng setup. Ang tagal bago masundan ngayon. Inarbis na po ni Diday eh. Uwi na si Diday eh. Inarbis na eh. Uwi na po. Sinigurado na biyaya ng ilog. Inuwi na po. Tara na po. Dito tayo sa ilog o, sa fishing spot natin. Marami po. Kahit ito ay araw-araw po. Wala. Ayun, oh. Ayun, ayun. Naku, lunok na naman. Nalunok na naman. Nalunok na naman. Nalunok. Nalunok na. Tanggalin ko po ito. Yun, tanggal. Tanggal kagad. Tara po.
Panabi lang ho tayo, panabi lang. Sa lalim po ng tubig, ang mga isda po nasa panabilan talaga. Dami po. Dito, huli ka. Huli. Anong tatalon? Aray ko. Eh, kilala, nakagwante. Aray ko, nananakit to. Itong tilapia na ito. Nananakit po. Aray ko, ayan na, ang init. Aray ko, aray ko. Yun, yun, yun.
Isa.
Yes.
Hindi. Nakakadala kumain.
Umuwi na ho si Diday. Kasi naka-ano siya, ako naman po ngayon ang bumabawi. Tayo naman po umaharbis.
Mainit na. Isa.
Guys, umakyat na po. Ang init na po doon sa baba. Kaya po dito na tayo sa lilim, sa taas. Kaya ito po, hintay-hintay na lang po tayo. Diyan ka po kayo ng update.
Guys, inabot po kami ng ulan. Grabe po ulan, lakas oh. Nandito po kami lahat ng angler, nandito po. Oh. Lahat po naman namimingwit kanina. Ngayon kasama ko. Ito, andito nakasilong ko sa may ferry. Eh, grabe ang ulan, lakas oh. Ang dilim po, po. Oh, ayun po. Oh. Ang dilim oh. Grabe. Eh, kinalang oh, may nasilungan po. Kung wala, nako. Ayun po, yung mga <laughs> angler oh. Wala po. Patay na. Kaya po, ano pa gagawin natin to? Alam nyo na. Kaya po, maraming salamat po sa inyo. Sa walang sawa ninyong pagsuporta. Ay, ano, eh, hindi na po titigil to. Grabe po. Ayan po, oh. Ayan po, oh, dilim oh. Lakas oh. Ay!